Ito, insurance. Wala na to.
Kailan mo nirehistro, sir?
Nakaraang buwan lang.
Ah, tagal pa pala.
Ito. Ito yung insurance niya. Jefferson Mako. Tapos, first owner, Jefferson Mako. Yung luma niya na OR, ano yung bago?
Ano tong deed of sale? Kanto?
Oh, open yan, open.
Open.
Open deed of sale. May Jefferson, may pirma na.
Sakali magkano ka sana.
Oh, ito lang, sulat mo lang dito, sundan mo lang. Tapos, pangalan ni Jefferson, tapos, ito naman, yung binenta dito sa iyo.
Naka-notary mo to?
Wala pa kay open man. Di man siya i-accept notary. Tulad sa akin, di kinotary yan hanggat hindi pa ma-close. Pag ma-close mo na, transfer mo.
Ah, iba pa.
Apat na deed of sale to, ay tatlo. Tapos yung may-ari talaga, yung ID ng may-ari. Kompleto yan. Kaya pag ni-receive mo, ingatan mo talaga na may attachment pa to sa kanya. Lalo pagka check ng galing pa sa sumiso to. Ito, papel. Printing ko yung OR. Ah, dito. Dito yung OR, bagong rehistro. Ayan. Tanggalin ko lang. Wala ito nalabas pag-release sa LTO. 2005, January 21. June, July, ayan. Buwan pa lang rin eh. Tapos, maganda yan, may plaka, wala ka nang problema eh. Oh, malinis yan. Tapos, pag nag-washing kasi, ang roser, advice ko lang, ang roser kasi, pasukin ng tubig yan.
Saan tayo?
Oo, lahat na, kahit mabago pa, pumapasok talaga ng tubig sa tangke. Oh, kailangan mo ang, ito ha, CR, ito yung one, insurance, saka ito. Deed of sale tatlo. Tatlo deed of sale. Tapos, two valid ID, may pirma. Pwede. Kaya hindi ka mahirapan mag-rehistro, mag-transfer. Kaya sa akin nga, yun yung hirap sa akin, kay luma ng ID. Malabo pa.
Hindi na masyado makita.
Oh, pero na-rehistro ko pa. Na-transfer ko pa. Yun nga lang, nakabayad ako. Gastos.
Yan na lang. Cash ko na lang. Pwede naman na Gcash. Pwede maka.
Okay, bago pang ball race yan. Pati ball race, brand new. <laughs> Sige, ingat po. Wala na.